Good morning, mga idol. Uh, Diya taton mga idol sa may munisipyo kang San Jose de Buenavista, Antique. Kaimaw kadya mga idol kadya nga aga nga aton nga mahal nga mayor si Attorney P J Untaran mga idol. So interview ta kadali si aton nga mahal nga mayor para sa panawagan ta sa aton nga mga kasimanwa dyan sa may San Jose de Buenavista sa may kalamidad kadya nga ginaatubang sa aton nga banwa. So Mayor, mayad nga aga, ano mahambal mo, Mayor?
Uh, mayad nga aga, no? Uh, Kailaw Vlog, labi na gid sa uh, mga idols mo, mga taga tagparamati mo, kag tagalantaw kang imo nga mga videos sa mga imo nga mga followers, no? So sa liwan ako gali si P J Untaran, ang alkalde kang aton pinalangga nga banwa. No, nagapanawagan sa ating mga pinalangga nga pumuluyo nga sa oras ng kalamidad, kabay pa nga nag-evacuate rin kamo sa kinahanglan nga mag-evacuate. May mga designated kita nga evacuation center sa taga-barangay, no? Uh, pati kita sa instructions kang ating mga barangay officials. Kag uh, kung hindi man kamo evacuate, diyan lang anay kita sa ating nga panimalay. Unahin gid dapat natin ang seguridad kang ating kaugalingon kag ang seguridad man kang ating nga pamilya. Para sa ating nga mga evacuees, no? Uh, sa kadya, may diyan na kita nga mga food packs nga ika-deliver sa ating nga mga evacuation centers para nga makaon kang ating nga mga evacuees dito. Bali ang na kadya, may community kita nga pantry dito, and then ang food packs nga nagamitin para i-share kang ating mga evacuees dito. Uh, let me remind you nga hindi dyan na per family kundi for the community dyan na. So i-turn over naman ang food packs sa may barangay. Kag ang barangay kadya ang bahala kung paano nanda i-lutuon kag ipakaon sa mga evacuees natin.
So thank you so much uh, uh, mahal naton nga mayor dyan sa may San Jose de Buenavista, no? Sa panguna kita na sa pagpreparar kang mga kinanglanon sa aton nga mga pumuluyo, labi na sa mga relief goods. Kay eh, nagkahapit ko to sa mga barangay kanina, may iba kuno nagakaubusan na sang mga relief goods. So kadya may ginaprepara naman sila, ginakarga sa truck para idulong sa mga kabarangay, no?
And
So thank you so much, Mayor, sa iyong uh, mensahe sa aton nga pumuluyo dyan sa may
salamat man kag padayon naman japon nga pagpangamuyo para sa karaydan kang aton banwa kag sa aton mga makaimaw. Duro salamat sa kanila.
So thank you so much, Mayor. Uh, mayad nga aga kanimo.
Thank you so much, sir. Mayad nga aga.
Thank you so much.
Thank you, thank you so much.